Haros dai ako nagtuturog. Pagparaisip-isip.
Namimiss na, sabi mi, namimiss mi sa iya ang pagiging responsableng aki. Ta iyo naman nagbabudget kan padara ni mama niya. Very good po siya. Pag mayong kwarta, sabi kan, tigpapatinda ni mama ko, may kangkong, nagtatabang sa mga pamilya. Responsableng aki na po si Ashley.
Hanggang ngayon ay hindi pa rin matanggap ng pamilya ng dalagitang si Ashley ang biglaang pagpanaw nito sa kamay ng suspek na itago natin sa pangalang Edward. Ang biktima, napatay ng suspek matapos umanong manlaban nang pasukin ng suspek ang tinitirhan nito at pinaniniwalaang pinagsamantalan pa ang pagkababae ng biktima. Ikaapat na araw nang nakaburol ngayon ang 13 anyos na si Ashley sa kanilang bahay sa San Antonio, Milaor. Dito sa likod bahay na ito kung saan gawa sa kawayan ang pintuan, di umano pumasok ang suspek na 28 anyos na kinilalang si Edward. Sapilitan umanong sinira ang pintuan hanggang sa makapasok at magawa ang krimen na sinapit ng 13 anyos na batang si Ashley. Pinuntahan ng CSN ang suspek na kasalukuyang nasa kustodiya ng Milaor Municipal Police Station at humingi ito ng tawad sa kapamilya ng biktima. Sising-sisi na umano ang suspek at hangad ang kapatawaran ng pamilya ng biktima.
Nagpunta po sa pamilya po kasi ibabasa po. Sa ginibo ko.
Mayo po. Mayo po. Dai po mangyayari na tatawan ko siya ng chance. Mayo po. Kasi, anak ko yung pinatay niya. <laughs> Hindi po. Hindi, hindi po. Dati na po kami naging mabait sa kanya. Ngayon, hindi na. Anak ko po yun eh. Hindi. Ano po yun? Wala. Wala.
Mabigat ang nararamdaman ngayon ng mag-anak, lalo na ang lola na nagpalaki kay Ashley at kapatid nito na nagmalasakit sana noon sa suspek.
Yan, duwa yan. Duwa na aki niya. Ako ang nag-aataman sa inda. Nagtatrabaho siya. Tama naman si ama. May aram ninda yan. Maigdi yan. La, may bahaw ka dyan. May kape ka dyan. Timpla na. Kaya niya doon sa kusina.
Estimar mo talaga.
Estimar yan. Madalan TV. Pag inabot ning pagkakan mi, siyempre, aalokon mo. Makakan yan. Ayun ang piginanakit ko sa iya. Ta yun ang ibinalos niya. Ay, iyo nga, naghihinanakit ngani ako. Yun ang padara ko, maray man, arog ka na ibinalos niya.
Hinihintay nang nakatakdang pag-uwi ng ina ni Ashley bukas. Wala din itong trabaho sa ngayon dahil sa inaasikasong kaso ng pangmamaltrato sa kanya ng kanyang amo sa ibang bansa. Humihingi din sila ng tulong dahil kapos din ang mag-anak.
Nananawagan kami kay El Rey, Governor LRay Villafuerte, kay Congressman, na tabangan ining pamilya ta mayong-mayo man.
Sa ngayon, nasa kustodiya ng PNP Milaor ang sospek, nahaharap sa kasong murder. Kasalukuyan pang hinihintay ng mga otoridad ang resulta ng mediko-legal sa biktima upang malaman kung sasampahan din ito ng kasong rape sakaling mapatunayan na may nangyaring pang-aabuso sa biktima.
Po, yung anak ko muna, iintindihin ko po.
Okay po.
Anak ko muna po. Humanda siya sa akin. Pagkatapos, anak ko.
Jan Amador, CSN.